Hello Internet! Welcome back sa Pinoy Free Coder Channel. At sa lesson natin ngayon, pag-aaralan natin ang five underused artisan flag na dapat mong subukan sa Laravel twelve. So una na sa listahan natin ang resource. So kung kayo ay gumagawa ng isang kung kayo gumagawa ng isang controller gamit ang P H P artisan make controller at ginagawa lang kayo ng product controller na ganyan, which is ang mangyayari ay gagawa lang siya ng isang plain product controller na file dito sa ating app H T T P controllers. Pero kung dadagdagan natin siya ng resource, hyphen hyphen resource, ay gagawa siya ng product controller na merong predefined na methods, which is ginagamit natin sa ating controllers, no? Which is yung listing, create, store for images, show by I D, edit by I D, update I D and request, saka ng destroy by I D. So hindi nyo na lang kailangan i-manual type yung mga methods at naka-predefined na kung lalagyan nyo siya ng hyphen hyphen resource. Pangalawa sa ating listahan ay model flags, na which is related dun sa ating resource. So isang line of code siya na gagawa ng multiple files. Mas mapapabilis yung ating paggawa ng mga related files. So for example, ay gagawa tayo ng product module sa ating project. So P H P artisan make model product. Lalagyan lang natin siya ng migration, factory, controller, and then resource. Okay, so kung papansin nyo, gumawa siya ng apat na klase ng file. Yung una ay sa models, gumawa siya ng default ng product file. Then dun sa ating database, factories, gumawa siya ng product factory. So dito natin di-define yung ating mga model default. And then pangatlo ay yung ating migration. Yan, gumawa siya ng basic product table migration. And then panghuli yung ating product controller, which is yung ginawa natin kanina. Pero kung papansin nyo ay gina-, ginamitan na rin natin siya ng resource. Okay? Madali lang at mabilis. Pangatlo sa ating listahan ay policy. So kung kayo ay gumagawa ng policy, alam ba na pwede nyo i-specify yung policy nyo sa specific na model. So for example, P H P artisan make policy, then product policy, then model, flag na model, then kung ano yung, uh, model na kailangan natin, gusto natin gawa ng policy. So pagkakataon nito ay product.
Okay, so mga kapansin nyo, gagawa siya ng, prod, ng panibagong folder rito ng policies. Doon sa mga hindi pa nakagawa ng policy sa Laravel, basically, para silang mga gatekeepers, no, ng inyong model. So sa pagkakataon na ito, gatekeeper siya ng product model. So dito, in-specify nyo, pwede nyo i-specify kung yung mga users, so view any, view, ay merong karapatan or merong capability na ma-access yung ating model. So basically on this example, uh, nire-return niya lang yung false. So by default, naka-false siya, naka-restrict. So pwede niyo siyang bagu-baguhin based dun sa inyong kagustuhan. Pang-apat sa ating listahan, kung kayo ay gumagawa ng lifecycle observer or yung observer sa Laravel, ay merong isang madaling command or flags para makagawa nito ng mabilis. So yun ay P H P artisan make observer, tapos yung pangalan nating observer, which is product observer. Tapos kailangan lang natin siyang lagyan ng flag na model, ikakabit lang natin yung ating product model. Okay, so basically yung ating observer guys ay isa siyang class na uh, mag-observe kung merong, for example, yung product natin may nakreate ba na, na data. Pwede nyo siyang gawa ng command dito. Pwede siyang gawa ng log. Example, may store kayo sa inyong database na na-create na product na ganitong oras, sino nag-create. Kumbaga nakahiwalay yung, yung life cycle logic ng inyong model sa isa sa isang file. So meron tayong create, updated, delete, restored, saka force delete. Huli sa ating listahan ang testing or unit test. Okay, kung kayo ay nag-unit test dito sa Laravel, lalo na sa Laravel twelve, no, at gusto nyo i-organize yung inyong file, pwede kayong gumawa ng P H P artisan make test, tapos product test, lalagyan niyo lang siya ng tag na unit. Uh, gagawa siya ng isang file specifically para sa product test at naka-store ito sa unit na folder para hindi siya kalat-kalat. At syempre alam naman natin na ang unit test ay focus more sa mga small portion ng inyong code at yung feature naman ay para sa mga malalaking bahagi o malalaking module ng inyong code base or inyong codes. Okay, so yun yung limang underused na P H P artisan flags na dapat natin malaman at practicein, lalo na sa bagong version ng Laravel ngayon, which is Laravel twelve. Okay, kung nagustuhan nyo itong video at hindi pa kayo subscriber, please consider subscribing. I-hit nyo yung bell button para updated kayo sa mga susunod na lesson dito sa Pinoy Free Coder Channel. Again guys, maraming salamat sa panonood at kita-kita tayo sa susunod na lesson.